Magandang araw! Dahil nga weekend, ipinasyal ng lola ang mga bata. Naaya kasi namin ng lola na pumunta ng indoor playground. Pero bago nga kami pumunta doon ay kumain muna kami. Dito nga pala kami sa Classic Savory kumain at napakasarap ng pagkain nila. Itong in-order namin ay good for 3 to 4 person na. Para sa akin, yung presyong 1,200 plus ay sobrang sulit na. At sa in-order nga namin ito ay may naiuwi pa kaming ulam. At pagkatapos nga namin kumain, nagpabili naman itong ate namin ng candy. Ang hilig-hilig sa candy ng batang to kaya naman nasira yung ngipin. Panay nga ang turo ng batang to dahil andyan ang lola. Sabi ko nga wag na kami dito bumili kasi ang mamahal. Pero dahil mabait ang lola, pinagbigyan niya, minsan lang naman daw to. Pagkatapos nga bumili ng candy ni ate, pumunta na kami sa Kidzoona. Pagkatapos nga namin magbayad ay pumasok na sila. Hindi na pala muna ako sumama kasi may importante akong lalakarin. Pagkatapos ko nga sa nilakad ko ay ito ang nadatnan ko, naglalaro na ang mga bata kasama ang lola at papa. Hindi na ako pumasok kasi palabas na rin naman sila. Pagkatapos naman namin sa Kidzoona ay bumaba kami uli. Nakita nga namin na merong toy festival dito. Kailangan lang may i-present ka na receipt para makapasok ka sa loob. Hinayaan nga lang pala namin si Bunso maglakad-lakad. At ang kuya naman ay nakatulog na sa pagod. Tuwang-tuwa ang bata, marami kasi siya nakikitang karakter dito ng anime. Katulad na lang ng Naruto, Star Wars, One Piece at iba pa. Enjoy na enjoy nga yung mag-aama dito, nagpa-picture pa sila kasama to si Joker. Sayang nga tulog si Kuya Divan, hindi tuloy nakasama sa picture. Habang tulog nga to si Kuya Divan, ay itong bunso naman namin napakadaming energy. Takbo dito, takbo doon, para bang nakawala sa hawla. Kaya siguro ganun ay dahil kakalakad lang din niya, mga ilang buwan pa lang nakakalipas. Kaya naman ayan, explore ng explore. Ang dami nga rin pala namin dito nakitang collectible items, ang sarap-sarap kolektahin. Kaso ang mamahal. Naalala ko tuloy nung kabataan ko, ang hilig ko rin mangolekta ng kung ano-ano. Nakakamiss maging bata, no? Iniisip mo lang yung maglaro ng maglaro.